Kasalukuyan nang isinasagawa ang pagpaplano para sa pagsasaayos ng nasunog na Old Public Market sa lungsod ng San Carlos, kung saan kasalukuyang tinutukoy kung saan kukunin ang pondo at kung ano ang pinakamainam na hakbang upang muling maibalik ang kabuhayan ng mga naapektuhang negosyante. Ayon kay Mayor Julier Resuello, prayoridad ng lokal na pamahalaan ang mga nagtitinda mula sa syudad na nawalan ng pwesto dahil sa sunog. Tiniyak niyang mabibigyang linaw ang sistema ng muling pagbabalik sa kanilang mga pwesto. Ngunit ipinaalala rin niya na kailangang sumunod ang mga ito sa itinakdang palatuntunan. Anya, kung hindi sila susunod sa kontrata, posibleng hindi na sila muling makabalik sa bagong pamilihan. Naipahayag din ng alkalde na itatayo ang bagong istruktura sa mas maayos at planadong paraan upang mas mapabuti ang operasyon ng pamilihan at maging mas maginhawa ang hanapbuhay ng mga negosyante. Naipamahagi na rin ng lokal na pamahalaan ang agarang tulong sa mga biktima, kabilang na ang suporta mula sa iba't ibang opisyal at ahensya. Samantala, patuloy ang pagtutok ng pamahalaang lokal sa lahat ng aspeto ng kanilang syudad, mula sa kailangang baguhin hanggang sa mga programang dapat ipagpatuloy para sa kapakanan ng mga mamamayan.
Actually, sa ngayon po, no, planuhan na po natin kung paano natin aayusin yung nasunog po natin na public market, no, kung saan po kukuha ng pondo at ano po ang pinakamaganda na magbebenepisyo ang ating mga kababayan, especially those yung mga nasunugan. Pero ang sasabihin ko nga lang po sa occupants doon, no, basta kayo po ay sumunod doon sa palatuntunan o sa alituntunin ng ating local government, makakabalik po kayo dyan. Pero kung hindi nyo po sinunod yung nandoon sa ating kontrata, pasensyahan na po tayo at talagang hindi na po kayo makakabalik dyan. Unang-una po sa lahat, amin pong pinoprotektahan ang ating mga kababayan. Pinoprotektahan yung rule of law, especially with regards to contracts, no? Kaya doon po sa mga sumunod po sa kontrata, wag po kayo mag-alala. Doon po sa mga hindi sumunod sa kontrata, malamang po hindi na kayo makakabalik dyan. Pero definitely, a new structure will rise that will greatly benefit the people of San Carlos City. Ang priority po natin dito is San Carlinians. Ang priority po natin na makabalik dyan is kababayan po natin. So wag po kayo mag-alala. Ang lagi po natin iniisip is yung kapakanan ng ating mga kababayan sa ating pinakamamahal na lungsod ng San Carlos. Bali sa lahat po yan para kung sila po ay sumunod sa kontrata natin, no, na hindi po nagpapa-sublease, no, at nagbabayad po sila ng tama kanilang arrears or ng kanilang rents na tama, hindi po sila matatanggal dyan. Pero yung mga nag-violate po dyan sa kontratang yan, sila po yung matatanggal. Nakatulong naman na po tayo, meron na po tayong naibigay sa kanila. Actually, meron din po tayo from Congressman Arenas, from the governor, from Senator Grace Poe, no? Yun po yung mga assistance na naibigay sa kanila. I believe, hindi ko lang maano kung ano yung assistance na naibigay natin. But definitely, we did give an assistance for them, no? Kasi hindi naman po natin pwedeng ibigay every month yung assistance para po sa kanila, no? So it is a one-time assistance na kung saan na makatulong man lamang po sa pagsisimula lamang po nila.
Pero definitely, sabi ko nga po, pagka tumayo na po itong bagong ito, bagong structure na to, mas magiging maganda at maayos po ang kanilang pamumuhay sapagkat magiging maganda rin ang kanilang paghahanap buhay sa siyudad ng San Carlos. Lahat naman po tinututukan natin, basta ito po ay, kung ito po ay pangangailangan ng ating mga kababayan, bibigyan po natin ng pansin yan at hindi po natin yan kakalimutan, hindi po natin yan isang tabi. Kung ano man po yung mga dapat natin gawin, baguhin, yun po ang gagawin natin. At kung ano yung dapat po natin ituloy, itutuloy po natin. Pero yun nga po, ako po'y unang-una, sabi ko nga, nagpapasalamat pa rin sa tiwalang binigay sa atin ng ating mga kababayan. No, for a six-termer mayor of San Carlos City, of a city like this, no, ako po'y talagang nagagalak dahil naibigay po sa akin ang pangalawang last term ko bilang mayor ng siyudad ng San Carlos. We owe it to the people, we owe it to our city, we owe it also to those people who started it all. Former Mayor Julian Valerio Resuello, alam ko, Papa, nandiyan ka lang sa taas na ginaguide mo kami. Huwag po kayong mag-alala, hindi namin pababayaan ang syudad natin. Pero nevertheless, hindi po namin pababayaan ang syudad ng San Carlos dahil ito po ay sinimulan ng aming ama at pinagpapatuloy ng mga anak. Maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal at suporta, paniniwala sa ating liderato.
Para sa programang Zona Libre, Patrol numero 3. Bombo Nerissa Ventura nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!